Ito mga idol, dalawang nyug ito. Ayan na siya guys. Hi guys, for today's video guys, magluluto po tayo ng talbos ng kamuting kahoy guys. So bagong kuha ko lang guys sa paligid namin habang nag-aambon-ambon kanina kinuha ko. So lalagyan ko siya guys ng prito. Tsaka para malaman nyo rin sa mga hindi pa nakakaalam kung paano ito gulayin. Nagugulay po ito guys, talbos ng kamuting kahoy. So nagagulay po kami talaga dito sa bukid ng ganito. So tara guys, samahan nyo ako guys, huwag natin itong patagalin. Siyempre guys, ito yung kaldero na ating paglalagyan. Pero guys, ginaganito pa yan siya guys, oh. Ayan guys. Ganyan guys, tapos ilagay natin. So, ang purpose niyan guys ay para magbuo-buo siya guys, hindi siya maghiwa-hiwalay. So, ganyan yan guys, magluto kami dito ng ano. Guys. Okay. Marami ito guys eh. Lalagyan natin guys ng prito. So panoorin nyo guys ng mabuti guys. Kung magagulay man po kayo ng ganito ay ingat-ingat po dahil may kamuting kahoy na nakakahilo. So ayan guys. Una natin gawin guys, pakuluan muna natin ito kapag nagulay tayo nito. Hindi na natin siya guys yung kagaya sa iba yung ginagayat-gaya tapos ginakupusan. Hindi na ganun guys. Magtiwala lang kayo sa akin guys. Ganituin nyo na lang guys. Pero kung gusto nyo maggulay ng ganito guys, ay ingat-ingat po kasi may kamuting kahoy na nakakahilo. Yung green na green yung katawan, yung paklang, yung mga tangkay niya guys, kulay green. Dito na po guys, malapit na po matapos. Yan. So, ito siya lahat guys, oh.
Ganito lang po ang process nito guys. Hindi na po siya dudurugin o hihiwa-hiwain. So ayan guys. Ito na lang yan guys. Oh. Okay na. Ito guys, huwag natin simutin. So ito na siya guys, lahat guys. Ayan po. Yan, huwag niyo guys pansin yung kaldero natin. Ayan po, lalagyan po natin siya ng tubig. Titignan po natin kung okay na. Ayan, okay na po. Okay na po yung tubig niya. So ilalaga na po natin siya. Sasalang na natin siya guys. Pagpasensyahan nyo na guys yung lutuan namin na talagang ganyan yung lutuan namin dito sa ano sa bukid. Ayan guys, oh, malakas yung apoy. Panigurado ito mamaya guys itim na kasi yung gamit ko ngayon guys ay palm oil. Yung gamit ko ngayon guys ay palm oil. Yun, palm oil. So ayan guys, ang lakas ng apoy guys. Hintayin lang natin guys na kumulo siya tapos ibubuhos natin yung sabaw. <coughs> Ilang minuto lang ito guys. So ayan guys, habang ginahintay natin na kumulo yung ilalaga nating talbos ng kamuting kahoy, ay gayat muna tayo ng mga rekados.
Ang man siya patungan para nga dili siya mo ano.
Damihan po natin ng sibuyas para masarap. Wala pa ako nakabili ng luya eh.
Di ipatong ko nga diri.
So ayan po.
Para nga dili mo ano, di ma ba.
Gayat-gayat po muna tayo.
Tama na, magtigas kaya ko dito.
Habang naghihintay tayo na maluto yung ating nilalaga. Mga idol oh. Iwa-iwa ng sibuyas. Siyempre mga idol, pagtapos ilagay natin na dito. Meron din tayong sili. Sili, tas sibuyas, tsaka bawang. Yan lang yung ating ilalagay.
So ito na po lahat mga idol yung ilalagay lang natin. Tapos i-check naman natin yung kung luto na. Tingnan na po natin mga idol kung ayun, okay na po. Ito na siya mga idol, oh. So bubuhusan ko na po ng sabaw. Green na green yung sabaw niya mga idol. Okay na po yan. Tapos ilalagay na po natin siya dito sa lalagyan na yan. Yan po mga idol. Nilagay na natin siya dyan. Yan mga idol, oh. Okay na po. Yan, buo-buo po siya, hindi po siya durog. So magigisa naman tayo ngayon. Salang po natin ito yung ating kaldero na nilagaan din kanina. Ayan po. Siyempre apoyan natin at hintayin natin na matuyo. So okay na po to. Lagyan na natin ng mantika. Kunti lang. Ayan. Kunti lang po yung nilagay natin. I-ano ko lang guys, mga idol, ipapantay ko lang siya. Kasi pantay. Yan. Ilalagay na natin yung sibuyas. Ay, sibuyas. Yung bawang natin mga idol. Sunod natin mga idol itong ating sibuyas.
Maganda sana mga idol kung isasama na dito yung prito. Kaya alam malalaki kasi yun. So okay na yun mga idol. Isunod na natin itong ating kamuting kahoy. Ganito lang tayo mga idol magluto, walang ka ano-ano. <laughs> Lutong bukid nga, di ba mga idol? Ayan. Ayan mga idol. Hiwalay-hiwalay ko lang. Nag-umpukan sila eh. Gisa-gisain muna natin ng ilang minuto. O ilang segundo pala. Gisa-gisain natin ilang segundo mga idol. So ayun na, okay na yan. Ito mga idol, dalawang nyug ito. Ah, wala na mga idol, napuno na ng gata. So okay na yan. Ilagay na agad natin tong sili natin mga idol. Para isahan na lang. Ayan. Ayan. Sama na rin natin tong ating prito mga idol. Ilagay na natin. Ayan siya. Hindi ko alam mga idol kung kasya ito. Ayan, kasya. Goods. Kasya mga idol. Ayos. So ayan na. Buksan na lang natin mamaya. Okay na yan. Pulo na yata mga idol. Lagyan natin ang asin.
Yan. Ganyan na lang siya mga idol. Ayan na siya guys. Oh. Masyadong marami yung ano niya guys, yung gata niya. At yun guys, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa atin pang i-upload na mga video. At huwag nyo din guys kalimutan na mag-iwan ng comment sa baba. At syempre, hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta nyo at sa panonood nyo palagi dito sa Luis,62 Official Vlog. So yun lang guys, maraming maraming salamat po at hanggang sa muli, paalam!